Hello, mga kaswerte! Welcome sa Cat Body Language Mastery Channel, kung saan matututunan mo ang mga sikreto ng mga pusa para ma-unlock ang kanilang tunay na saloobin at kapangyarihan. Alam mo bang ang mga pusa ay hindi lang basta alaga? Sila ay may taglay na lihim na kapangyarihan na pwedeng magdala sa iyo ng kayamanan, swerte, at tagumpay sa buhay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sekreto ng pusa mula sa iba't ibang kultura at kung paano mo magagamit ang kanilang mga kilos para umangat ang iyong buhay. Kaya, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para sa more inspiring tips. Sa Japan, kilala ang maneki-neko o ang lucky cat statue na may nakataas na kamay. Sinasabing ang pusa na may ganyang postura ay nagdadala ng swerte sa bahay at negosyo. Ayon sa kultura, kapag ang pusa ay nakataas ang isang paa, nagpapahiwatig ito na inaakit ang swerte at yaman. Pero alam mo ba na ang totoong pusa sa bahay ay may katulad ding kapangyarihan? Kapag nakikita mong nagpapakita sila ng ganitong kilos, tulad ng nakataas ang isang paa o nakatayo sa pintuan, maaari mong ipagpatuloy ang gawin na yon dahil ayon sa paniniwala, nagsisilbi silang tagapagdala ng biyaya. Pusa sa kultura ng Pilipinas. Sa Pilipinas, may mga pamahiin na nagsasabing ang pusa na kumakaway o nakatayo sa pintuan ay nagsasabing may darating na swerte o biyaya. Kapag ang pusa ay kumaway o nakipaglaro sa iyo sa umaga, sinasabing angat ang iyong buhay. May isang kwento rin na nagsasabing ang pusa na nakaupo sa harap ng pintuan ay nagsisilbing tagapangalaga laban sa masasamang espiritu na maaaring makasagasa sa swerte mo. Kaya kung mahilig kang alagaan ang iyong pusa, baka maswerte pa ang buhay mo dahil sa kanilang mga kilos. Pusa sa kultura ng India. Sa India, ang mga pusa ay itinuturing na sagrado at nagsisilbing tagapag-ingat ng yaman at kabutihan. Sinasabi na ang isang pusa na nakatayo o nakatutok sa pintuan ay nagsisilbing tagapag-ingat laban sa masamang espiritu at nagdadala ng swerte. Kaya kung makakita ka ng pusa na naglalakad sa bahay mo na tila may espesyal na misyon, maaaring ito ay isang paalala na magpatuloy sa pagtitiwala sa swerte at magpasalamat sa biyayang natatanggap. Kultura sa Europa, lalo na sa Middle Ages, ang pusa ay minsang kinatakutan o minamaliit, pero may mga paniniwala na nagsasabing ang isang pusa na nakatayo sa ibabaw ng mga bagay ay nagsisilbing swerte. Sa modernong panahon, maraming nagsasabi na kapag ang pusa ay nagpapakita ng ganyang kilos sa bahay, ito ay nagsasabing may darating na maganda o positibong pagbabago sa buhay. Pusa sa iba't ibang kultura sa buong mundo, ang pusa ay may iba't ibang papel sa kultura, mula sa pagiging tagapagbantay hanggang sa simbolo ng swerte. Sa China, ang pusa na nakataas ang isang paa ay sinasabing nagsisilbing tagapaghatid ng yaman. Sa Egypt, pinaniniwalaang ang mga pusa ay nagdadala ng proteksyon laban sa masasamang espiritu.
Kahit saan ka man naroroon, isang bagay ang sigurado, ang mga kilos nila ay may malalim na kahulugan na pwedeng gamitin para umangat ang buhay mo. So, paano mo magagamit ang mga sekreto ng pusa sa totoong buhay? Simple lang. Panoorin ang kilos ng iyong pusa, kung nakataas ang paa, hintayin na may magandang mangyayari. Panatilihing malinis at maalaga ang iyong pusa dahil sila ang iyong swerte. Bigyan sila ng pagmamahal at atensyon dahil ang pagmamahal sa hayop ay nagdadala rin ng positibong enerhiya sa bahay. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng pusa at gusto mong mas lalo pang mapasaya at mapalago ang iyong buhay, simulan mo na ang pag-aalaga sa kanila at panoorin ang mga kilos nila. May gusto ka bang subukan na ibang anggulo, tulad ng pampaswerte sa negosyo o pusa sa trabaho? O gusto mo ba ng series tungkol sa iba't ibang pamahiin sa pusa? Let me know para makagawa tayo ng content plan na swak na swak sa iyong mga kagustuhan. Huwag kalimutang i-like, mag-share, at mag-subscribe para sa more inspiring tips. Tandaan, ang swerte at yaman ay nagsisimula sa positibong paniniwala at pagtanggap sa mga lihim na kapangyarihan ng pusa.